Hello guys, ako nga pala si Sun God Nika. Puti na rin buhok ko. <laughs> Sa hindi, hindi guys. Ah. Ako nga pala si Mister Murochie or Murochie na lang. So ngayong araw eh magtatanim tayo. So ngayon guys ay February at summer na summer ngayon. Yeah. Tuyong-tuyo ang lupa. Pero hindi naman namamatay ang aking mga halaman. Ito nga pala kamatis. Yan. So ito nga pala ang aking pinagkakaabalahan, ang pagtatanim. Hindi nga pala ako gumagamit ng mga pangtanggal ng insekto. Yan. Yan ang nangyayari sa pechay ko. Boom! Sira lahat. Pero yung lettuce, okay pa yung lettuce. Ah. Yan. <clears throat> Nagtanim ako ng bawang. Yan. Ganda ng bawang, hindi, hindi siya diligan, okay lang. Hmm. Pero kailangan mo rin basain. Pa konti-konti. <clears throat> Kawawa naman yung pechay ko. Okay nang ano. Pakain ko na sa, sa insekto. <laughs> Hinayaan ko na. Pinaubos ko na, hindi ko muna tinatanggal. Ayan, ubusin niyo na muna yan. Oh. Dapat pala ano may... Dati naman nagtanim ako pechay, hindi naman kinain lahat. Bakit kaya nagkaganyan? Sayang yung ano, effort. Sayang yung tubig. <laughs> Pero okay lang. May experience naman, no, di ba? Alam mo nang gagawin next time. Lagyan mo kumot tuwing gabi. Para di malamigan. Tsaka ito, nagtanim ako. <coughs> Excuse me. Nagtanim ako ng basil. Yan. Yun. Ito, celery yan. Merong celery dito, maliliit. Hmm. Hinahayaan ko lang sa araw. Gusto nila ng araw eh. Papalibot ko yan dito. Malamok kasi paminsan. Malamok ngayon kasi ano, tag-araw. Hindi ko alam kung ba't tag-araw malamok. Tapos ito, upo po yan, upo. Sitaw. Upo din, upo, sitaw. Tanim ako ng paminta. Ito ang aking paminta. Naku, matagal pa yan.
Ah. Tapos ampalaya. Tagal pa rin to. Ayan. Ang may bunga lang ay ito. Ang tawag dito? Kalamansi. Tsaka bell pepper. Ayan po guys, malaki ho ang bell pepper. Wala po yung added sugar. Natural na tubig lang. Uh, may tanim pa akong mais. Tanim nga pala akong mais. Pakita ko sa inyo yung mais. Tsaka okra. Yan ho yung mais. May, may tinambak po kasi dito mga lupa. Ayan. Ayan yung mga bagong mais. Yan. Mais. Tapos okra. Okra. Natahulan ako ng aso. Daming aso dyan. <coughs> May, may kangkong nga pala. Kangkong eh. Oh, may isda yun. Nakita niyo. Ay, may mais pa rin dito. Oh. May isda kaya dito? Ay, gumagalaw. Posible kaya magka-isda dito. Lagyan ko ng tilapia. <laughs> Tilapia. Tapos yan, mga sili. Um, bulet, at saka labuyo. Bulet at saka labuyo. Kailangan palang diligan to. Diligan ko na to eh. Dry siya. Diligan ko. Ganito po ako magdilig. Ayan, bubuhos ko lang sa katabi niya. Grabing init eh. Buhusan ko lang sa gilid. Yan. Ang mga ah, baka.
Yun guys, bumili ako nito. Tsaka ah, pechay. Yan, pet, buto yan ng pechay. Ito yung tsura ng buto ng pechay. Hindi ko alam kung ba't kulay blue. Hmm. Dito ko ililipat ang mga basil. Yan. Para maganda siya. Maganda siya pag nakakalat eh. Nag-ipon lang ako ng lupa. Yan. Meron tayong konting lupa. Alikabok oh. Oh, medyo madami-dami na rin yan. Yan. May malilipat na rin tayo dyan. So, <coughs> maghanda lang tayo ng tubig. Oh. Para pag ililipat natin, babasahin natin yung lupa. Tapos ilalagay natin sa basket. Sa plastic bag. Unahin natin itong malalaki. Yan. Una nga pala natin gawin ay basahin natin itong lupa. Itong kinakatayuan niya. Para mali, madali siyang malipat at hindi mamatay. Ang bango basil, oh, may spaghetti. <laughs> May spaghetti yung basil. Basahin lang natin konti. Yan, ganire. Ganire ang gagawin. Pagkataas naman itong bangko. Yan, pwede na yan. So, ari ang basil. Yan. Dahil, para ka lang naglalagay ng ano, ice candy. Yan. Basahin mo kalahati. Madami. Yan, basa. Tapos, lagyan ulit natin. Yan, kalahati lang.
So yung konti, lagay mo basil. Dut-dutin mo yung basil, ganunin mo. Yan. Dut-dutin mo yan, oh. Ilan ba to? Tatlo to, oh. Oh, dut-dut. Ito pinakailalim. Parang may natawag sa akin yan. Tapos niyan, lagyan mo na rin doon. Yan, ganon. Ganon na. Ang gagawin nyo, ha. Naka sixty plus tayo na plastic bag. So, yan ay may celery tsaka basil. Yung iba, pinagsama-sama ko na. Yung celery, may celery pala, may celery pala siya. May mga matured na celery pala doon. Yung iba, oh yun, basta. <laughs> Wala wala masabi. Hirap eh, pagod eh. Yan. Yung lupa ko, konti na lang. Okay na yan. Yung lupa na hindi masyadong maganda. Basta, basta hiwa-hiwalay. Ibig ko sabihin ay hindi mabato ang lupa para kumalat yung kanyang ugat. Pag, pag malaki ang ugat, mas maganda ang tubo. <clears throat> Ayan. So, so ito na siya. Yan ang nangyari dyan, oh. Parang ano, inimbalsa mo na. Wala nang laman. Ganda ng lupa, oh. Iwan ko muna doon at babalikan natin bukas. Hindi siya pwedeng diligan eh. Basang-basa lupa. So yun guys, tapos na ako maglipat ng basil at celery eh. Hintayin natin mga six months. <laughs> Tagal kalahating taon. Mga isang buwan pwede na yun. Depende sa lupa, sa ganda ng lupa. Oh, may lupa na ako sa kuko. Ayan. So depende sa ganda ng lupa, oh, minsan tumutubo siya agad. Kung maganda, katulad nung yung pepper, kaya kamatis. Pag maganda lupa at lagi mong ano, maganda dilig, nagkakabunga agad. Depende yan. Hindi perke ano, hindi perke tinanim mo sa gilid, eh tutubo agad. Halimbawa dyan, kailangan ko kondisyon mo yung lupa.
Yun. So yun guys. Ah, salamat sa panonood. <laughs> Paalam.